Hello mga sir! <laughs> What's up, what's up, what's up sa inyo? Today is Saturday, March 27 of 2021. And meron akong good news. Dumating na ang pinakahihintay natin para mabiyahe na natin tong motor na to. It only took them 2 weeks para ma-process yung ORCR ko. Shoutout kay Kawasaki BLC Cycle for texting me kanina na dumating na yung ORCR ko. Hindi ako sure kung nandiyan na rin yung plaka eh. Para kasi sa mga bagong motor ngayon, mabilis lumalabas yung plaka ng mga bagong registered or mga bagong biling motor ngayon. So I bought this one March 12 and ngayon ay March 27. So 15 days lang mga sir. Meron na tayong ORCR. Makakabiyahe na tayo mga sir! <laughs> Kaya hindi ko pa rin kasi ito pinapalitan ng tambucho. Hindi pa ako nakakabiyahe kay Orion. Dahil ngayon nga, natatakot ako dahil sa mga checkpoints. At alam niyo naman ang Metro Manila, nag-GCQ pa. Kaya hindi muna tayo bumiyahe. Maraming checkpoint, ganon. Ayoko namang ma-impound si PIYA. Nga pala, para sa mga subscriber ko dyan, ang pangalan ng ZX25R natin is PIYA. PIYA means pisting yawa ng motor. <laughs> PIYA. Ang tinatakbo pa lang ng motor natin is 92.8, 93 kilometers pa lang. Bagong-bago pa. So samahan nyo muna ako today. Eh, punta tayo. Malapit lang naman yung Kawasaki dito. So para sa mga nakapanood nung una kong vlog, nasa 5 to 10 minutes lang na biyahe papunta ron. Wala na rin pala tayong gas. Simula nung binili ko to, pinagasan ko lang siya ng 500 pesos. Yun pa lang yung unang-una niyang gas. So ito yung next na gas niya, yung gas up natin ngayon. Hanap tayo ng Shell o kaya Petron. Ito magkatapatan lang yung gasolina. Magkatapatan lang yung gasolinahan dito. Ayan. Turning right to go to Petron. Dito tayo sa kabilang side. Init eh.
Kuya, paggas ng magkano ba? 300 lang?
Pula, sir.
Ah, XCS kuya. So 300 pesos, 6.22 liters. Shoutout kita kuya, nagbablog ako. <laughs> Alam ko, ang itong ZX25R 15 liters to eh. Ito, bibigyan ko yung sticker.
Sticker, sir.
Sa dalawa, tatlo.
Mamaya ano ko agad to? King, sir.
King, Joshua, Reggie, shoutout sa inyo. Thank you. Thank you. <laughs> Meron pa tayong subscriber, naka-vlog ako. Pangalan mo? Joel. Jomel. Jomel. Taga saan ka? Ah, buti na matyagan mo ako. Paano mo nalaman ako to? <laughs> Yan. Nice meeting you. Bye-bye. Una na ako ha. Mahirap nang magtago sa mga subscriber natin ngayon. Alam na alam nila yung motor natin. <laughs> Wow! <laughs> Napansin ko, tignan niyo yung jeep mga sir. 1G. <laughs> Shout out One Garage. Siguro malakas tumop speed tong ano na to, jeep na to. <laughs> Naka 1G eh. Problema lang talaga dito sa banda rito, hindi ka talaga makahataw eh. Ang daming truck eh. Kamote moves muna tayo. Hop! Eh putik-putik, puta. Lapit. Hindi man lang ako pinagpawisan, nandito na tayo mga sir. Kawasaki BLC Cycle.
Ayan. We're here. Kapag nakadecambio kayong motor, always park your bike at gear. Pwedeng naka-primera, pero pwedeng naka-segunda, pero wag nyo siyang iiwanan ng naka-neutral. Ayan, primera. Let's go! Upstairs. Tara mga sir, akyat na tayo sa taas. Tingnan rin natin baka may bago sila mga big bike on stock dito. Let's go! Yes sir! Oy. Hi ma'am! May nag-text sa akin kanina, available na daw yung ORCR ko.
Pumunta kayo, sir.
Sige po. Pwede bang ikutan ko yung mga bagong dating na bike? Ayun, meron din. Ito yung bagong Ninja. Ninja 1000 SX. Areyo. Kagandang dilag. Isa sa mga magagandang features nito mga sir, meron na tong cruise control, ano pa ba? Traction control, ABS, saka touring bike to. Tignan nyo yung manibela niya oh. Nakaangat, hindi siya nakalubog. Tapos, inline 4 to na 1000cc. Ganda. Yeah, kunin natin yung ORCR natin. Ito na mga sir yung ORCR natin. Ayan. Tapos, pirma lang ako dito. Ito lang ba? Pirma lang ako dito.
Yes po, sir.
R. Lingon. Date di na?
Hindi na po, sir. Dito pa po.
Okay na yan? Okay.
Okay po, thank you.
Kahit ba sa mga ano, sa mga underbones, 2 weeks lang, ganun?
Yes po, sir.
Talaga? So, hindi siya tawag doon para sa big bikes lang.
Opo, opo. Opo.
So, yung Kawasaki na kinuhanan natin, this is under BLC cycle, right? BLC cycle, standard daw nila na pagkabili nyo ng motor, kinabukasan, pinapasok or pinaprocess na daw nila agad yung ORCR processing para mabilis lumabas yung mga papeles.
Pasok na po agad.
Ayan oh, dito na agad oh. Ito yung reason kung bakit di ako makabiyahe. Kasi natatakot ako eh. Maraming checkpoints eh. Hirap ma-impound. Ayun. Anyway, meron daw kang papakita mga helmets, Sir BJ.
Opo, yes sir.
Saan ba yun?
Sa baba po.
Ah, sa baba. Sa baba.
Kakarating lang po kasi.
Ah, sige. Ba tayo? Meron daw papakita sa akin si Sir BJ na mga ano, bagong dating na helmets. Wow, puro Arpha.
Check out niyo sir yung mga HDC natin, mga R pabuksan mo.
Ito, sir.
Uy, anong ano to? Anong Arfa to? May nakasulat yan dyan eh. Ayun, Nectus. Ayan.
Yeah.
Anong mga models meron ka rito? Arfa 11, ano to?
Arfa 11, Arfa, ay, kung Arfa 70, meron din.
R70, saka pati yung mga lower models meron.
Lahat, I-70, I-70. Lahat pa, apo.
Very nice. Arfa 11 Nectus. Ito, maganda to, yung Quintain. Maganda rin itong design. Pakita nga natin, sir.
Ay, sige sir, buksan natin para ano. Ito, sir.
Yan, oh.
Ang ganda.
Ganda. <laughs> Ganda. So, SRP yung pricing. Same lang sa lahat ng dealers ng HJC.
Apo. Same din po, apo.
Oo.
Tapos pag sa amin kayo kumuha, pesos. Ngayon sir, may promo kami actually, ngayong buwan. Kasi since kaka-open lang namin ng HJC, from March hanggang end of April, may less 10% kami ngayon.
Ah, okay. Mula araw na to.
Mula ngayong araw po hanggang katapusan po ng April.
Ah, meron silang less 10% sa lahat ng HJC models.
HJC.
Very nice. Para dun sa mga subscriber ko dyan na nangangarap magkaroon ng Arfa 11, no? Meron na tayo dito sa Bulacan.
Dual visor.
Yan, naka-Arfa tayo mga sir. Oo. Fan ako ng Arfa eh. So meron na tayong HJC dealer dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tapos habang nagsha-shopping kayo ng helmet, eh pwede na rin kayong tawag doon, mag-window shopping ng mga big bikes. Both sa taas, saka yung mga underbone dito naman sa baba. Ayan. Anything to add? Wala na? <laughs> Ayun mga sir. So yung registration natin mga sir is good for 3 years. Very nice. Ang plaka nito, Sir BJ, di ba sabi nila yung mga bagong release ng motor, may plaka na agad?
Ano po, pag sa NCR siya rin-register, then may plaka agad.
Ah.
Kaso medyo mas matagal, mga 1 month, no? Pag NCR.
Magta-text na lang ulit kayo.
Apo.
Ayun. Thank you. Makakabiyahe na ako agad. Ang sarap pang ganito-ganito, parang laruan. <laughs> Sir BJ, thank you. Saktong-sakto mga sir, yung mga tropa ko nag-aaya sa Tagaytay bukas. So, tingnan natin kung makakasama tayo tomorrow. Balikan na ride lang, breakfast lang daw. Eh, yesterday hindi ako makapag-commit sa kanila dahil nga wala pa akong ORCR. Ngayon pwede na.
Updates din pala dito sa ZX25R ko. Nag-order na ako ng mga aftermarket parts like radiator guard, tail tidy, yung para tanggalin yung ano, yung sa likod, yung lagayan ng plaka para mas sexy siya tignan. Nag-order din ako ng integrated na tail lights para yung signal light niya kasama na dun sa stop lights. Ano ba yung in-order ko? Yung gas cap, na quick release na gas cap. Madami. <laughs> And most of the parts are coming from Indonesia. Eh, yun. Tapos regarding naman sa aftermarket na pipe, nag-check kasi ako sa internet saka sa mga suppliers, yung original na Akrapovic na full system is nasa 80,000 to 83,000. Eh, nag-iisip muna ako na mag-local muna ako, support local muna tayo. Orion muna tayo mga sir. Nag-canvas ako sa kay Sir Juice ng Orion. Ang decat nila is 7,500 pesos plus yung tambucho nila is 5,500. So total of 13,000 pesos ata for the whole work. Tambucho plus yung link pipe saka yung pagputol ng decat. Eh, i-vlog natin yun mga sir, kaya stay tuned lang. Chill-chill lang kayo. At marami pa tayong gagawin content dito sa ZX25, lalo na na meron tayong papeles, makakabiyahe na tayo gamit tong motor na to mga sir. So ayan mga sir, dito ko na tatapusin yung vlog. Kita-kits ulit tayo next video. Yes sir. Bye-bye! Dito tayo.
Ano motor mo ah.
Hana na na.
Fresh na fresh.
<laughs> Kakakuha ka lang ng ORCR ngayong araw.
Napanood ko sir ng ano yung mga vlog mo sir.
<laughs> Ano pangalan mo?
Ah, Alex sir, Alex.
Sir Alex, shoutout, ayan.
Thank you, thank you sir. Thank you.
<laughs> Saktuhan pa tayo, pauwi na tayo eh. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. May nabutan pa tayo dito mga sir. Tapos na? O, nagbablog ako para ma-shoutout ko kayo. <laughs> Name, ano ulit nickname?
Jomar po.
Sir Jomar, saka Madam Ma'am Aika. Shoutout mo si Papa mo.
Si Sir Lito Bistro.
Sir Lito Bistro, shoutout. Nagpagawa si Sir ng NMAX niya. Linis magneto, tono ng panggilid. Meron tayo yan dito sa Speed Up Garage Bye. So ayun mga sir. Bye-bye.